So, hi guys! Good afternoon! Kararating lang namin dito sa Dapitan, galing sa Cavite. Hinatid ako ng anak ko. Nagpatulong ako sa aking bag dahil mabigat. So, ayan, dito kami sa 7-Eleven.
Kain ka ako ice cream.
Ayan, nagpabili agad ng ice cream at nag-order kami ng pagkain nila bago umuwi ng Cavite kasi syempre tanghali na. So, pakainin ko muna sila bago umuwi. So, ayan o, si Jamaica, nag-order agad ng ice cream. Sana all. Ice cream agad. Diba?
Dili pa.
O, ayan, mag-vlog na tayong dalawa. Dali, kay uuwi ka na. Say hi, everyone.
<clears throat> Hi everyone! This is the ice cream. Malapit na maubos. Inubos kasi ni Mama. <laughs> Kasi hindi ko muna kinain eh.
Uwi.
Mag-order.
Uwi ka na ngayon sa bahay, sa Cavite. Kain ka muna. Sa nang kay Jamaica.
Wow! Sa'yo, Mala?
Here, pagkain ni Jamaica.
Uy, may chicken!
Nasaan yung ano, spoon? Ilapag mo yung pagkain mo dyan.
Spoon!
Ay, maanghang pala yan ah.
Spoon! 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 Spoon!
Oh.
Spoon!
Oh, bigyan mo kay mama isa.
Sang sing. Sang oh.
Hmm? Dito ka na, lapit.
Sang sang sing sang sung sung. Sing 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 sing. Kain na to, guys.
Ako walang kain, tingin na lang ako. Sige na, kumain ka na.
Ko ay ka.
Sige na, umuwi at ako'y uuwi na.
Sarap ng lumpia nila.
Sarap. Sige, kumain ka na. Ang laki ng chicken, oh. Oh, si Inday, oh, di mag-hi sa akong video.
<laughs>
<laughs> Naguro lang ka. <laughs>
Nagulat siya, Mama.
Oh, hindi mag-hi sa video.
Oo, gusto mo ba to?
Oh.
Chili?
Mama!
Okay lang.
Mama! Mama!
Sus, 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 sus.
Mama! Mama! Mama!
Sarap yan, sus.
Mama! Mama!
Pakainin ko muna sila, guys. At uuwi na sila.
Sarap. Mang kanin. Kanin.
I-open natin.
Kanin! Mainit!
Tingin ng video. Para kung nasa bundok ka.
Bakit sa'yo mamaliit? Akin malaki.
Nasa bundok ka ba?
Ha?
Kailangan mo sumigaw.
Yes! Yes!
Ito na yung tanghalian bago umuwi.
Tanghalian! Yuhu!
Tanghalian nila bago umuwi ng Cavite dahil malayo ang biyahe.
Yummy. Sarap.
Dito kami sa Unkle's John's. Yan. Ang laki ng chicken nila. Mayroon na palang ganito sa 7-Eleven. Dati wala eh. Ah, di ba?
Ngam.
Sige, kain na. Sarap. Dip mo yan dyan, oh, yung sauce. Oh. Yan. Pwede rin dyan.
Sarap.
Ipakita mo yung chicken mo. Ang laki. Dali. Ang laki ng chicken. Kagat.
<laughs>
Ah, kagatin mo yung chicken mo. Ang laki ng chicken ko, guys. Yummy, yummy.
Naka.
Sabi mo, hi, Kin Kin. Kumusta, Kin?
Hi, King King.
Hi.
Ma, meron ako chicken. Nagkain kami sa 7-Eleven.
Dito na ako sa Manila. Tingnan si Mamala, kay mabigat yung bag.
Meron pa ako. Katikin ko na manok ko. Ah! Sarap. <laughs>
Ano ni shark fin? Kasi may lasa na. Meron silang shark fin. Tikman natin.
Kaya.
Hindi ah.
Ma.
Tikman ni Mama lang.
Kung sa meron. Ha? Ha? Ha?
Tinikman ko yung shark fin.
Sarap.
Sarap pala eh.
Kala ko hindi.
Kumain kayo dito sa 7-Eleven, sa may Dapitan, Masuki Market. Sarap. Ang chicken nila ay malaki.
Mas okay pa nga doon sa Jollibee.
Hmm?
Okay dito sa Jollibee.
Ang lapot ng kanin nila. Katulad kay Mala. Lata.
Bye-bye na.
Lata. Bye-bye. Kain muna, manok. Bye.